Lola, totoo po ba ang lahat? Narinig ko po lahat ng sinabi ni Lola Tinidora.
Kanina ka pa ba dyan, Apo?
Opo, Lola, nagsugod bahay nga po tayo, di ba?
Oo nga pala. Hindi, ibig sabihin, yung mga sinabi ko.
Natawa ako doon, Alden, ha?
Opo.
Ayos yun, ha? Kwela, ha?
Fairness, natawa ko ah.
Nung sinabi ko, nandyan ka pa ba?
Opo,
Oo.
nakikinig po ako. Narinig ko po lahat.
Ayan, kausapin mo yan, lola mo. Yan lola mong hinahangaan nyo. Yung lola mong pinakamagaling na lola sa buong mundo. Kausapin mo.
Lola, gusto ko po sa bibig niyo mismo manggaling. Totoo po ba na kayo nagpakuha ng diary? Paano niyo po nagawa sa amin to, Lola?
Alden, Tinidora, kumuha ako ng mga sanggano para tulungan ako. Siya yung taong inutusan ko para kunin yung diary at siya rin ang dahilan kung bakit niya tayo ginugulo ngayon. Kinulang ako ng pambayad. Kinulang ako ng pambayad sa kanya. Kaya ngayon, naniningil siya.
Tignan mo, ate. Dahil sa'yo, ang gulo. Ang gulo at ang dami nang nangyari. Marami ng taong nadamay. Hindi lang si Alden, yung mga tao sa paligid natin. Sobra ka. Ano bang iniisip mo? Anong pumapasok sa isip mo? Mahirap magsalita, baka masaktan ka. Baliw ka ba?
Inaamin ko,
Nabaliw ka?
naging madamot ako. Noon, natakot ako at ayaw kong umibig si Maine. Kaya nagawa ko yon. Natakot ako na kapag umibig siya, iiwanan niyang mga lola niya. Alam ko, walang kasamaan na nagdudulot ng kabutihan. Ang bawat inutang, pinagbabayaran. Humihingi na ako ng pagpapatawad niyo. Pinagbayaran ko. Nagkamali ako. Hayaan niyong itama ko ito kung anuman ang nakaraan. Ang mahalaga, natuto tayo sa lahat ng ito.
Anong dapat natin gawin ngayon? Nandyan na yan eh. Ano pa?
Dapat mailigtas si Divina. Si Maine.
Ano pa nga? Ano pa nga?